Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmer. So sa umagang ito, uh, share ko lang po sa inyo, no, ang recovery po sa ating uh, kamatis na bumagsak sa bagyong Carina. So uh, daming mga bulaklak ang nalalagas kasi yung time na uh, bumagyo mga ka-farmers ay may ramin na po siyang bulak. So kunti lang ang nagiging bunga niya dahil sa ano Uh, stress kasi yung ubang bulaklak ay bumagsak din. Pero buti na lang ngayon, unti-unti na po sila ang naka-recover. So ito na po ang update, no, sa ating uh, kamatis na sa ngayon ay thirty-four days na. Okay. Murag na siguro. Then ito naman po ang ating recovery sa tanim na talong na ang variety ay Calixto F one po mga ka-farmers. So unti-unti na po sila nung naka-recover. So maganda na po ang ilang talbos. Then may mga bulaklak na tayong mapapansin. So yung bulaklak na hindi bumagsak nung bagyo ay sa ngayon ay bunga na siya na maliliit. Pero yung iba na ah, napapansin natin bulaklak ngayon, ano po mga ka-farmers, ay bago pa lang. So nagpapa-spray po tayo sa mga tauhan natin dito sa farm. So yung ini-spray namin yung uh, Amistar, no? Kasi maganda ang Amistar sa malamig na panahon. So marami na tayong mga bulaklak at mapapansin na mga maliliit na mga bunga sa ating uh, talong na ang variety po ay Calixto F one. So kahit saan tayo iikot mga kapwa ko ka-farmers, so maganda na po natin silang tingnan kasi naka-recover na. So tingnan nyo ang puno, no, parang deform lahat, bumigay lahat kasi walang kahit isang puno na natira na nakatayo, lahat bumagsak mga ka-farmers dahil po sa sobra pong lakas ng uh, hangin. So ito po ang binubomba namin, no, Amistar. So Amistar, then Alika at saka Apsa. Yun po ang mga gamit namin, no, Amistar. Amistar mga ka-farmers, no. Tapos Apsa, then Nukusim, then may Alika. So yun po ang aming ginagamit ngayon pang uh, spray natin sa ating kamatis at saka sa ampalaya. So yung Amistar, Alika, Wukosim at saka Fitters na mga foliar o sticker, pwede siya sa ampalaya, sa talong, at saka sa kamatis. Pwede din siya sa atsal. Pero pag nasa critical state na yung mga halimbawa kamatis, marami ng bulaklak, so maglo-dosage lang po tayo, no, sa mga insecticide nating ginagamit.
Kasi halimbawa pag alika, uh, lambda cyhalothrin sa thiamethoxam, pag i-ano natin ang tama yung dosage, halimbawa five milliliters, three to five milliliters, uh, may mapapansin tayo na mga bulaklak na pwedeng malalagas. Kaya nga, uh, mas maganda pag nasa critical stage lang, amistar lang. Tapos yung foliar na Nutriplant A G, parang maraming bunga. At saka mga ka-farmers, uh, kung magdagdag man kayo ng insecticide kagaya ng Alika, kunti lang, pwede na naman. three milliliters lang, pwede lang sa bawat knapsack sprayer. So kung sa isang drum, pwede na kayong maglagay ng forty milliliters, no, isang drum. So yun lang siguro mga ka-farmers. Then same po sa ampalaya. Kasi pag masubrahan po sa insecticide, uh, yung bunga ng ampalaya, kung saan ampalaya natin gagamitin, maninilaw din mga ka-farmers. So para maiwasan natin ang paninilaw ng mga bunga sa ating ampalaya, kaya nga uh, maglo-dosage po tayo. So tingnan nyo, uh, thirty-nine. So bukas na magpipitas po tayo sa ating uh, ampalaya. So bawat puno nito mga kapwa ko ka-farmers ay marami ding bunga. So marami akong mga comment na uh, sa ating mga upload na video. Ang, ang problema sa kanilang mga uh, bunga ng ampalaya naninilaw. So sa atin naman, ito po no, ang Galaxy Max F one, wala akong napansin no, na naninilaw. Dahil kitang-kita ko na kondisyon din ng mga bunga. So tingnan nyo ang mga maliliit na bunga. Yan ang sa ilalim. Oh. So isang puno oh, uh, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo sa isang puno. Tapos dito sa isang puno, tatlo. Sa dalawa, tatlo. Sa isa naman, apat, lima, anim, pito, pito, walo. So may marami na tayong mga maliliit na bunga mga ka-farmers na ating mapapansin sa ating uh, ampalaya na sa ngayon ay thirty-nine days. So bukas no ang ating first harvest sa ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one. So tingnan nyo, sobrang daming bunga oh. Nakakatuwa po no ang ating thirty-nine days old na ampalaya. So yun lang po ang maibahagi ko sa inyo uh, sa update sa ating kamatis na bumagsak dahil sa bagyong uh, Karina. So update tayo sa recovery, tapos sa ating talong naman, update tayo sa recovery at sa ating ampalaya na na-stress dahil tinambakan namin ng lupa sa puno para magkaroon po ulit ng maraming ugat. Pero ang nangyari, yung mga natambak namin na lupa sa puno mga kapwa ko ka-farmers ay nahugot din ang ampalaya. Buti na lang hindi namamatay kasi pagkalipas ng uh, halimbawa nag, uh, ngayon wala na ang bagyo, pagkabukas hindi kami nagdilig ng fertilizer. Inaantay namin na ang tatlong araw hanggang sa matuyo ang puno at saka yung ugat mga kapwa ko ka-farmers.
Kasi yun po ang purpose natin kung ka-, bakit kailangan tayo magtambak ng lupa sa puno, para po magkaroon ng maraming ugat. Yun po, no, mga ka-farmers. Pero ang nangyari, nahu-, nahuhugot. At saka ito, tingnan nyo. Ganyan ang nangyari. <laughs> Oh. Yung puti mga kapwa ko ka-farmers, natambakan din ng lupa. May ugat nang lumabas, pero nahugot siya mga kapwa ko ka-farmers. Kaya nga ang ugat ay natuyo. So malaking butas na sa ano, at dahil sa malakas na hangin. So buti na lang, uh, nakarecover na ngayon ang ating ampalaya. At meron naman po tayong napapansin ulit na mga bunga. So ngayon, uh, medyo makulimlim ang panahon, sana nga wala ng bagyo. Kasi kawawa ang mga pananim natin. No, kung tingnan nyo, sobrang ganda ang mga talbos, mga malalaki, no? Tapos may bit-bit na silang bunga isa't isa. No, tingnan nyo, oh. Magkatabi yung mga maliliit na bunga, tatlo. Oh. Oh. So ito po mga ka-farmers. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa mga viewers natin, mga uh, bagong subscriber, uh, commentator, sharer. So mega shout out po sa inyong lahat at sa lahat ng mga palaging nakasupport sa ating munting YouTube channel. Okay, so kung may tanong man kayo mga kapwa ko ka-farmers, paki-inbox lang po, no. Okay. Dahil pag may time tayo at saka nasa kubo lang, uh, bigyan ko kayo ng time para sagutin ko isa't isa ang inyong mga tanong. Okay, so sa inyong lahat, uh, hanggang dito na lang. Uh, see you next vlog. Bye bye po.